Paligsahan sa pagtulog, kinagigiliwan sa South Korea. Kahalagahan ng kompetisyong ito, alamin. Ang Power Nap Contest ng South Korea ang itinuturing na pinakamasaya at pinaka-relaxing na paligsahan sa buong mundo. Sa halip kasing mapagod at pagpawisan, ang kailangan mo lamang gawin sa kompetisyong ito? Matulog. Kamakailan lamang nasa isang daan South Koreans ang nagtungo sa Han River Park sa Seoul upang lumahok sa Power Nap Contest. Suot ang kanilang mga damit pantulog, kanya-kanyang hanap ng komportableng pwesto ang mga kalahok upang matulog ng mahimbing sa loob ng isang oras at tatlumpung minuto. Bakit nga ba idinaraos ang Power Nap Contest? Tara, alamin natin. Ayon sa organizer ng twenty twenty-four Power Nap Competition na si Lim Ji-yeon, ang South Korea ang may pinakamababang sleep duration sa mga bansang kasapi ng Organization for Economic Cooperation and Development o yung tinatawag na O E C D. Batay sa datos, natutulog lamang ang isang South Korean ng pitong oras at apatnapu't isang minuto kada gabi. Mas mababa kumpara sa O E C D average na walong oras at dalawamput dalawang minuto. Sa pamamagitan ng pagdaraos ng Power Nap Contest, umaasa ang organizers na makakapagpahinga ang mga kalahok at mararamdaman ang mga benepisyo ng pagtulog. Hindi naman ganun kadali ang kompetisyon dahil habang natutulog, iistorbohin ang mga kalahok sa pamamagitan ng pagkiliti, pagbulong at iba pa. Matutukoy naman ang nanalo sa pamamagitan ng pag-alam sa heart rate ng mga kalahok dahil kung mas malaki ang pinagkaiba ng tibok ng puso bago at habang natutulog, mas maayos ang naging pahinga. Gaano man tayo kaabala sa buhay, mahalaga pa rin tiyakin na meron tayong sapat na tulog at pahinga. Tandaan, ang pagtulog ay isang mahalagang bahagi ng ating araw na nagbibigay sa atin ng lakas at sigla upang harapin ang mga hamon ng buhay. Kaya kung ikaw ang tatanungin, sapat ba ang oras ng tulog mo?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.